Hello guys, welcome back naman sa ating panibagong video. At sa video ito guys ay mag-update lang tayo sa ating ginagawang R C tugboat. Ayan guys, ating ginagawa ngayon, ito na po ang update. Meron na po siyang pilot house. Ayan. So tsaka yung pong sidings na dito sa pinakang ano, ay meron na, meron na din po nalagyan natin ano. So nilagyan po ng butas dito para guys, pag nagkaroon ng tubig ito ay madaling lalabas ang tubig dito, mga butas na ito. So bali hindi pa natin ito natakluban kasi hinihintay pa natin dumating yung ating underwater brushless motor para ma-set natin mga wirings dito, tapos yung servo. So ayan guys, ito na po yung update. Dito, tanggal-, tanggalin natin. Ayan, dito natin i-set ang mga uh, pinakang water baras, yung mga pabigat magkabilang gilid para maging balance siya, tsaka lumubog yung ating R C tugboat. Tapos battery, bali sasalpak lang natin ng ganyan yan, okay na. Tapos ito guys ay lalagyan pa natin to, basta intay lang natin yung mga uh, electronics at saka ibang hardware na gagamitin natin dito sa R C tugboat para may cover natin to lahat. Tapos ayun, uh, kulang na lang dito guys ay yung smoke panel, uh, hagdan, tapos yung mga pinakang ano niya dito, yung pinakang palo, yung mga parang antina-antina, ilalagay pa natin yan. Tapos yung lagay, lagayan na tali, yung talian, tapos yung pinakang talian sa likod, yung panghila. Uh, isa pa rin yun na uh, gagawin natin para para matibay. So ayan guys, ang update natin sa ating ginagawang R C tugboat. Bali kulang na lang dito yung railings, uh, hagdan, tapos smoke panel, tapos yung antenna. So lalagyan pa natin ng uh, side sa loob kasi ito hindi ko man nilagyan para pa nag-spray ako, ma-spray ng ayos yung loob. Saka natin lalagyan pag ano na, pag napinturahan natin ng puti itong loob na ito. So ayan guys. So abangan nyo guys, malapit na tayo pag dumating na yung ano natin, uh, mga hardware at uh, electronics nito. Uh, magpapalinis uh, tayo, tapos primer ang labas, panel coating, tapos yun, magsiset na tayo ng mga electronics. Then test, eh, mag ano na tayo, mag mag ano tayo, mag sea trial. At yung Ilog doon sa labas ay talagang abang na abang na para dito. So ayan guys. So hanggang dito lang muli guys ang ating video at uh, update ko lang kayo sunod nating video pag mayroon na tayo na idagdag sa ating ginagawang R C tugboat.